Ayan ang mga sasakyan dito niyang nabulok na. Wala nang nag-intindi.
Mama! Pwede po kami magbrayo niyan?
Ayan. Ayan yung mga aposke. Ayan, oh.
Pwede po kami magbayo niyan?
Mag?
Borrow.
Oo, wait lang. Oh, ayan. <laughs> Hello. Hi.
Kasi gusto namin mag-ganito.
Sige. Oh, wait lang ha. Ako muna.
Ako niya po mahawak ng
Opo, wait lang.
Pag nahulog ko, takot kasi ano yan.
Ayan.
Ito yung motor na. Hello guys!
Nandito kami sa bukid.
Yan guys.
Wala pang bunga yung mga santol.
Ay, mama ko. Hello! Hello! Hello ka! Hello ka! Hello!